Yo, what's up Pilipinas? Mane TV Vlogs is here! At pupunta tayo ngayon dito sa may Divisoria. At ipapakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon dito, mas lalo na pag mas palapit na siya ng December. At napakarami na pong tao and sakto din po is Sunday. Ayan, isi-share ko lang sa inyo or i-walk tour ko lang kayo dito sa New Divisoria Mall. Ayan, at napakaraming mura dito na mga pwede nyo pang gift or pang regalo. At marami din ditong mga kainan. Ayan. Tsaka maraming murang pwede nyo makainan dito. Ayan. At i-share ko sa inyo. At abangan natin. See you! Ayan. At nandito tayo ngayon sa may third floor agad. Kasi galing tayo sa may fourth floor. Ayan, ito po yung elevator natin dito. Bali, apat po yung elevator. Ayan, meron po siyang pang passenger at meron din pong pang delivery. Ayan din po yung ating tagahugas ng pinggan or tagahatid ng mga pinggan. Housekeeping po natin yan dito. Oh. Ito po yung New Divisoria Mall ngayon pag Sunday. Ayan. Kung mapapansin nyo, kompleto rin yung mga kainan dito. Ayan, pwede rin po yung sa mga Muslim. Ayan, meron din pong mga kainan ng mga Muslim. Ayan, at meron ding Mang Inasal at Jollibee. Ayan, bago ko muna iikot, ilalapag ko muna yung dala-dala ko. Okay. Ayan, meron din ditong mga ulam na Jinkiya na sinasabi nila na nasa halaga lang siya is isang ulam, 60, may kasama na ring mga gulay. And meron din ditong All-Star Cafe, tsaka Fry Me. At I Love Milk Tea, Lugaw, Ramen, tsaka mga rice in a box. Ayan, ito po yung pagkain dito sa may Jinkiya na murang-mura lang din. 80 lang din po siya. Ayan po yung mga ulam nila dito. 60 lang yung ulam na may kasamang gulay and pwede rin pong 80. Ayan, marami kang pwedeng pagpilian dito sa Divisoria ng mga pagkain. At ito naman yung nasa harapan natin is Fry Me. Ayan. Mga sisig or yung mga ginagawang ano, ito kagaya nito. Sample ko sa inyo. Ayan, yung mga ganyan.
Ayan, meron din silang ulam na pwedeng dalawang ulam, then 80. Ayan, may kanin na po yan nakasama. And ayan po. Yan po yung fry me. Ikot tayo dito sa may. Sige. Ito yung food court ngayon. Ayan, napakaraming tao. Shoutout po sa housekeeping natin. <laughs> Mga kasamahan ko lang din yan sila dito. Si Madam G. Ayan, assistant supervisor namin. Ito po yung kumukuha ng mga kutsara.
Bawal video dito. Bawal video.
Ito yung mga bilihan ng mga bags. Kaya may mga bilihan din dito ng mga Crocs. Ayan, Crocs. Mga laruan. Ayan. Dito. Mga tawag nito, mga balloon. Shout out daw. Oh, siya! Hi, Jack! <laughs> Ayan, magaganda yung mga tindera dito. Ayan. Opo. Meron ding Kings dito. At may muna ako kakain. <laughs> Kuya.
Ayan, meron din sila dito yung mga ano, yung lucky charm, pampaswerte. Ayan, at ito yung Yeelight. Ang ganda. Yeelight, Yeelight. Mga bilihan ng mga solar. Third floor. Ayan, yung mga bilihan na. Ito, marami din namimili. Candles, meron din dito. Tsaka ito yung mga candy.
Right, yung bilang mo. Baka na niya, madam, mabenta yan sa atin. Madam, at nalabas mo to.
For ourselves. Ayan, nasa
500 na yan, kuya.
Ito yung mga candyhan. Ano yung stall nyo? 3M08, 3M12. Ayan, yung mga candy nila. Marami, iba-iba. Ayan po yung napakabait na ano, nakatiwaldas nila. Ayan, pag sa, mas lalo na pag Christmas, ayan, alam ko madalas sa atin naghahanap ng mga gold coins. Ayan, meron din pong mga gold coins sila dito, napakarami. Oh, kung gusto niyo ng maraming gold coins, ayan po siya. Tsaka may marshmallow, tsaka mga chocolates nila. Etong 3N16, ayan, mga bilihan ng mga ano. Eto mga
Pakuha ng sukli.
Ayan, sa third floor, marami kayong makikitang mga candy, tsaka mga laruan. Ayan, tapos may mga damitan din po dito. Ayan. Kompleto po dito sa mga punda, ayan. Mas lalo na yung mga pang-Christmas na mga punda, ayan, meron po rin dito.
Ayan, sa mga candyhan, marami po yan dito.
Sino?
Ayan, pasok tayo dito.
Bago po nilagay sa plastic.
Ayan, nandito tayo naman sa may 3F at meron ditong mga balloons at mga candyhan din. Madalas kasi dito, tsaka yung mga end print, ito mga laruan naman to dito sa hilera na to. Ayan. Tudong.
Vlogger. Hi! Welcome to my vlog vlog.
At hanggang dito na lang at kakain muna ako and see you sa next vlog natin. Pupunta naman tayo ng second floor. And bye-bye! Maraming salamat po sa panonood nyo sa ating vlog. At huwag po natin kakalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe sa ating channel. See you! Bye-bye po!